Dito na yung bagong bakod. Ay, nawala yung mga nagtitinda dito. Ito yung kakaroon ng entrance dito. Hindi masyadong kita dito. Na, mga gawa na ng ano doon, bagong design ng entrance ng gate. Ayan. Yun, meron na dun. Ito rin, meron na rin. Tingnan pa natin dito. Yun, doon din. Ito na. Yung mga ano pa lang to, hollow blocks. Ayun, merong yung tractor. Yun. Salamat. Tuloy-tuloy ang gawa. Medyo natigil dito eh. Ganyan lang dati yan. Yan na. Ah, pangganda talaga ang Rizal Park. Ito, umpisahan pa lang. <laughs> Tuloy natin hanggang Maria Orosa. Tapos meron pang isang entrance. Ang dami ng entrance na ano, ano ng Eastern section ng Rizal Park. Oh, dito wala pa. Ayan. May parking dyan ng mga motor saka bike. Ayan, may tubig. Napopondo yung tubig. Ay, naabot din ito ng baha. Kalaw Avenue. Ito yung lumang bakod. Wala pa dito. Yun, parang mayroong ano doon, giniba doon, no? Wasak-wasak yung ano dito. Yung daan. Yan, amoy Jollibee na. Meron pa rin mga nagtitinda, pero kaunti na. Baka lang dahil ano lang, umulan lang. Yan, nasa ano na tayo, Maria Orosa Street. Natin dito. Ayan. Dito na yung bagong bakod. Ayan. Wala pang mga halaman. Mm-hmm. Ayun, may aso pa, oh. Umiihi.
Yeah. Oh, bagong ano to ah. Bagong semento to ah. Ayan, may mga mga ano na, mga halaman na. Diba? Daming namamasyal. May entrance. Ayan. Ano kaya pag naka-bisikleta? Bisikleta ka lang tapos gusto mong pumasok, wala namang mga bike parking. Andun pa sa central section. Ayan. Ayan, may ano din dito. Photographer. Ganda. Ayan, mga bollard lights. Lapu-lapu. Di ba may nagsabi si ano to? Raha Sulaiman. Eh si ano yan, si Lapu-Lapu. Hmm. Ayan, ganda ng bricks. Ayan, ganda oh. Diba? Ayun, may pala. May electric ano pala dun oh. Electric, ano ba yung bike? Ayan. Ah, ano. May mga bench pa dun. Ayun, ang Torre de Manila. Hmm.
Hmm, ganda oh. Dito may makikita kang mga turista, mga foreign tourist, dahil mas safe maggala dito sa area na to. Pero pag nasa ano na, mga city proper o mga maliliit na kalsada, wala kang makikita dahil dugyot yung mga lugar. Ito maayos na. Punta naman tayo dun sa central section. Yun oh, ganda oh. Ayan, ang nagagawa ng landscape. Wala po. Ayan, may isa pang entrance dyan. Entrance, exit. Dito yung pinakamababang bakod. Ah, hanggang dun pa rin. Hindi pa nila tinuloy dun. Tagal ng ganun. Grabe, sarap pamasyal ngayon eh. Level up ang eastern section. Bakit dito ang lapad ng pedestrian lanes? Dito sa may finance road ang, ang liit lang. Ayan. Medyo matagal lang ano dito ang stoplight. Kaya entrance. Ayun, nawala yung mga nagtitinda dito. Lahat ng baka pinaalis na talaga. So pag ganitong oras wala mga tuktok. Zero vendors dito sa ano na to, sa area na to, sa isang gate. Tingnan natin dito sa kabila. Dito rin nagkakaroon din ng mga nagtitinda. Ayan. Kumunti na.
Hindi mga tumatambay mga homeless. Meron pa rin pero kaunti lang. Ito luma mong ano pa to, bakod pa. At meron pang isang entrance doon sa kanto ng ano, no, ng Finance Road. Ayun, meron na rin, no? Ayun. Ah. Nagkaroon na rin. Ah, bakod na. Pinaganda pa. Para, ano to, pang highlight yung ano dito, puno. Tingnan pa natin. Ito yung kakaroon ng entrance dito. Ayan. Na. Yun din. Ayan, thank you for watching. Pa yung mga ah, aayusin. Lalim pa ng ano dito ng gutter. Ah, ito pa. Lumang poste ng kuryente. Ayan, Finance Road na. Um, thank you for watching po ulit. Ah.